Ako tayo sa isa pa nating balitang lokal. six thousand five hundred na magsasaka ng Guimba tatanggap ng five thousand financial assistance mula sa D A ngayong linggo. Aabot sa six thousand five hundred na rice farmers sa Guimba na rehistrado sa R S B S A o Registry System for Basic Sectors in Agriculture na may sinasakang dalawang ektarya pababa ang tatanggap ng limang libong financial assistance ngayong linggo mula sa Department of Agriculture. Ang financial assistance na ito ay ibinaba sa Development Bank of the Philippines o D B P at makukuha sa pamamagitan ng uh, U S S C Una Card. Isang A T M card na pwedeng i-withdraw ang pera sa mga A T M machines sa mga lokal na bangko dito sa bayan. Anim na pong barangay ang nakaschedule na mag-claim ng kanilang A T M cards na nagsimula kahapon, January nine, at matatapos uh, hanggang Biyernes, January twelve. Ang pondo ay mula sa excess tariff collection ng rice importation sa taong uh, twenty twenty-two na nakalaan sa programang uh, Rice Farmers Financial Assistance o R F F A sa ilalim yan ng Rice Competitive Enhancement Fund o R C E F. Sa kabuuan, ang aprobadong pondo ni uh, Pangulong Bongbong Marcos uh, ay uh, twelve point seven billion pesos para sa two point three eight million small farmers sa buong bansa. Samantala, halos patapos na ang pamamahagi ng uh, fertilizer vouchers sa munisipalidad. Ayon kay Guimba Municipal Agriculturist Nida Lanuza, isang batch na lang ang hinihintay na posibleng dumating na ngayong linggo. Ang deadline ng claiming ng vouchers sa mga accredited merchants ay sa February twenty-eight, twenty twenty-four.
Ayan. So, di ba saya ngayon ng mga farmers?
Mm-hmm.
Meron silang, uh, meron silang five thousand.
Pang krudo, saka may pang abono. Mm-hmm.
Kaya yung krudo nila na pang-alalay dun sa irigasyon kahit paano makakatulong ng kaunti.
Mm.
Radyo Natin.